Magarbo ang pagbabalik naman ng Santacruzan sa Binangonan, Rizal, ilang taon ring pinanabikan. Silipin natin ang sagala sa ulat ni Denise Osorio.
Makalipas ang apat na taon, nagbabalik ang makulay na Flores de Mayo Grand Santacruzan ng Binangonan, Rizal. Tema ng masayang tradisyon ay kultura, kabataan, pag-ibig at pagkakaisa ng barangay. May dalawampu't apat na barangay ng Binangonan ang lumahok at pumarada ang mahigit apat na pung naggagandahang dalaga at nagwagwapuhang binata sa kabaan ng mga kalsada ng Barangay Libid, Binangonan, Rizal. Pinangunahan ng actress model na si Isabel Ortega ang Santacruzan bilang Reyna Elena. Si Gomer Celestial, organizer ng Grand Santacruzan, binigyan diin ang kahalagahan ng pista ng Flores de Mayo sa kapanahunan at henerasyong ngayon. Aniya, maraming bago at kakaiba sa ginawang selebrasyon para sa taong ito. Sa loob ng ilang dekada, walang apprentice o tagasalo sa responsibilidad ng ginagampanan ng mahabang panahon. Pero dahil sa nakita niyang kahalagahan ng Santacruzan sa kultura ng mga Pilipino, patuloy niya itong niyakap.
Kasi baka akala nila basta na lang rumarampa sila, nakagown sila. Pero hindi, eh, ano eh, may iba ngayon eh, kung ano yung represent mo, yun ang ano mo. Siguro kaya kaya ipakita natin sa mga mga kabataan na ah, okay, ah, ganito pala ang biblical, ganun. Di ba? Kasi minsan hindi nila alam yun eh.
Ibinida pa ng Barangay Libid ang sagala. Ito ang pagsasadula ng paghanap ni Reyna Elena sa Banal na Krus, kasama ang iba't ibang makasaysayang karakter ng Biblia. Denise Osorio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.